Luga na habang buhay ay unti-unti na rin nakikilala at nakasabay ang Pinoy.
Hello, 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 hello guys. Part three. Comment for part four guys. Subscribe na kayo para may part four. At saka, at saka para mag-subscribe kayo.
Naging man ang ating bida sa mga naging battle niya, nanalo naman siya sa pagtanggap ng tao sa kanya, lalo na sa kanilang lugar sa Cebu.
Subscribe, subscribe equal more videos, more likes, more,
Kaya unti-unti na nakikilala si Rage at maganda na rin ang tinatakbo ng kanyang karera sa musika.
more fun, at saka more friends.
Kaya sangkot siya sa mga hindi inaasahang pangyayari taong two thousand nineteen.
Yan guys. Part two Obby Canyon.
Nang ipinahuli siya ng kanyang girlfriend sa rason na hindi sila nagkakaunawaan.
Mahirap to eh. Diba?
Hindi naman nagtagal at nakalaya naman ito.
four K. At saka nakabalik na rin pala tayo sa account na remember ko.
Ngunit pagkatapos agad ay napabalitang nabaril siya sa kanyang paa sa di malamang dahilan. Ito ang masasabi natin na isa sa lowest point ng ating bida. Nang malampasan ng ating bida ang pangyayaring ito, ay tila bumawi ito sa kanyang sarili. Ngayong Mayo ng taong twenty twenty-two para kay Rage, kinuha siya ni Presidential Candidate Isko Moreno bilang endorser sa parating na at talagang tinulungan at kayang-kaya niya mapahype ang mga taong sumama sa public speaking.
Oh, nag-chat ako. Wa! Hirap na ito ah. Bakit ang hirap, guys? Oh, di ba ang hirap?
Sa nasabing taon din, inilabas ang kanyang unang album na may titulong K N B H Kinabuhi, na mayroon ng milyong At ang huling battle ng ating bida sa TikTok ay ginanap noong March eighteen, twenty twenty-three.
Unang-una pa lang pag part three, ang hirap na guys eh. Ang hirap na. Unang-una pa palang pag part three.
Laban ng kaharap niya sa finals ng Cebu Rap Battle League na si J Black.
Oh, ang hirap. Bakit ang hirap? Ang hirap oh.
Ngunit sa di inaasahang pangyayari ay hindi natapos ni Rage ang round dahilan para ibigay na din ng kusa ang panalo kay J Black na isa niya ring kaibigan.
Ang hirap. Napakahirap nito. Ito na yung pinakamahirap na obby guys. Ito na yung pinakatakutan kong part.
Ah, uh,
<laughs>
At saka,
Huwag muna kayo maingay guys.
pasensya sa inyo lahat. Pagkatapos nun ay makikita umalis siya kaagad sa video. Nakapaglabas pa ng ilang mga kanta si Rage bago pa sumapit ang hindi inaasahang pangyayari. Ito ay ang kasangkot siya sa pamamaril sa isang foreigner. Mabilis na kumalat ito sa buong Pilipinas, lalo na sa hip-hop community. Nagsagawa naman agad ng operasyon ang kapulisan na nagresulta sa pagkakadakip ni Rage sa bahay mismo ng kanyang manager. Ayon sa pahayag ni Rage, binastos at mayroon pang hinipuan di umano ng dayuhan sa kanilang mga kaibigan na babae sa loob ng bar. Sa kaso ng ating bida ay lumagpas sa limitasyon ang kanyang naging desisyon sa pagtatanggol sa kanyang kapulisan.
Yan guys!
At dahil sa biglaang desisyon na dala marahil ng tuyat, alak at iba pang substansya ay magresulta talaga ito sa hindi magandang sitwasyon na tulad ng kinasangkutan ng ating bida.
Finally! Finally nakita niyo yun guys. I'm so very happy. Guys.
Madalas mga ka-street, palagi ang mangyayari ang pa rin ang ating nagawang desisyon.
Go! Go Freddy Fazbear! <laughs>
Ang pabara-barang emosyon ay nagreresulta sa mas malaki pang abala sa hinaharap.
You, you Freddy Fazbear.
Kaya bago magdesisyon ay kumalma sandali, mag-isip at ihanda ang agad ang iyong pasya.
Fred, Freddy, Freddy, Freddy Fazbear, Fazbear, Fazbear.
Ngayon, ang pagpasa sa nagawa.
Ah, kanina, kanina nandun na ako sa dulo, namatay pa ako. Ah. Oops.
Gumagalaw yung lobo ko, guys. Ang kulit na itong lobo na to, ah. Yan, pumutok, guys. Ang kulit na ito, ah. Hindi ako makapag-focus dito, eh. Guys, hulaan nyo kung nasan ako. It's me! Ayun yung start. Malapit na tayo sa dulo. Layo pa pala. Actually, still be... Wait. Guys, guys, welcome ulit, guys. Di ba di ko natapos to? Pero, <laughs> I'm the killer of the master. Dinanload ko ulit sa happy mode. Eh, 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 eh.
मुझे देखकर भागेगी। मैं क्या तुम्हें चुड़ैल जैसी दिखती हूँ? अगर कुछ गलत नहीं किया तो कभी भी किसी से मत डरना।
Damian!
कौन सी क्लास में?
Yo!
नाम क्या है?
Yay! Drink! Guys, comment for part four. Goodbye.